Mga kapuso, kadungan sa pagbukas sang klase, mga pasahero na atrasar bangod sa kakulang sang masakyan sa Mohon Terminal. Traffic Management Unit Head sang Iloilo City LGU dismayado sa kapabayaan sa mga transport group. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Nagsugata sa mga pasahero gikan sa Iloilo First District kag Antique ang malaba nga pila diri sa Mohon Terminal sa Arevalo. Pila sa ilang halos isa ka oras na nga nagpila apang wala pa makasakay. Si Jean Mark temprano pa nga nagbiyahe halin sa banwa sang Igbaras agud hindi kuno maatrasar sa iya klase. Apang mangod wala sang masakyan pag-abot sa terminal, sigurado malate man kuno ini sa gihapon.
Hindi gid eh. Late kami sa ano nga eskwela.
Pareho man sini ang natabo kay Donna May halin sa banwa sa Tigbauan. Suno sa iya, wala pulos ang pagbugtaw sang temprano kay stress man lang kuno ang matabo pag-abot sa terminal.
Dapat ang damo gid nga salakyan ang gabiyahe kay para hindi mag-awat sa mga estudyante lang may ara klase kay 7:30 ang klase.
Antes pag-abri klase subong adlaw, nagsapon ng Iloilo City LGU kaupod ang transport groups bilang preparasyon. Apang nadismaya si Iloilo City TTMO Head Uldarico Garbanzo sa ginakabig kapabayaan sa mga transport group.
Ang aton nga mga transport co-op, mahambal ko nga failure sa pag-deliver, no, sang ginamitinga namon wherein gina-expect na namon ini nga mag-influx or magdamo ang tao diri sa Mohon Terminal.
Aminado man ang mga grupo nga nagkulang sila sa mga unit nga gindeploy sa Mohon Terminal.
Actually, no, ang ginaikot subong ay din wala nila siguro na hingagaw sang last week. Ang special permit ay may ara kami na nga augmentation nga ginarihan na.
Samtang sa iba naman ng mga terminal sa syudad sang Iloilo nangin matawhay ang sitwasyon. Nagsapol man subong nga hapon ang grupo kaupod ang Iloilo City TTMO agod nga maplanuhan ang mangintikang sa mga masunod nga adlaw. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.